Sa ika-13 na distrito, amoy wok at toyo ang mga kalsada. Mahaba ang pila sa Eat All You Can Buffet, umaabot hanggang bangketa. Presyo, 14.90 sa. Malapit lang, tahimik na pinagmamasdan ng Italianong restauran ang eksena. Ngayong gabi, 9 lang ang customer na mapagsisilbihan, kumpara sa 300 sa buffet. At ang ilan sa kanila ay handang pumila ng matagal na minuto. Sa kabila ng tagumpay, may itinatagong madilim na katotohanan. Tumataas ang gastos at lumiliit ang kita. Dahil sa likod ng mga pagkaing ito na nagkakahalaga ng 14.90 per papo, ang mga Chinese buffet ay humaharap sa isang tahimik na unos. Inflasyon, kompetisyon, customer burnout. Ang mga nagpayaman sa eat-all-you-can na konsepto ay natutuklasan na baka tapos na ang bisa ng sistemang ito. Ngayon, paano naging dominanteng konsepto sa industriya ng kainan ang isang simpleng ideya sa loob ng dekada? Paano nila nagawang gawing makina ng pera ang sikolohiya ng tao? At higit sa lahat, hanggang saan ba natin kayang gawin ito para mapakain ang mundo ng mura nang hindi natin sinisira ang ating sarili? Kamusta? Entrepreneur Mindset, sana ay maayos kayo. Sa video kung saan pinag-usapan ko ang pagbagsak ng Flunch, marami sa inyo ang nagsabi na ang pangunahing dahilan ay ang mga Asian buffet. Naging curious ako kaya ngayon, titingnan natin ang likod ng kamangha-manghang negosyong ito. Mula sa mabilis nilang pag-angat hanggang sa mga mekanismong nagpapatalino pero minsan din nagpapahuli sa sarili nilang estratehiya. Ang matutuklasan ninyo ay walang kinalaman sa pagluluto. Isa itong leksyon sa estratehiya at marahil isa ito sa pinakamatalino at pinakamanipulatibong negosyo sa buong mundo. At gaya ng dati, magtatapos tayo sa mga aral. Entrepreneur Mindset. Para sa negosyanteng gustong maintindihan paano nananalo ang sistema kahit natatalo. Tara na! R. Noong dekada 80 at 90, libo-libong negosyanteng Tsino ang lumipat sa Europa. Kahit kaunti ang puhunan at koneksyon, may natatanging sipag sa trabaho. Kailangan nilang tumira sa mga lugar na mataas ang upa, mahigpit ang kliyente, at matindi ang kompetisyon. Kaya nagbuo sila ng pangmatagalang modelo. Maraming kliyente, maliit na tubo, pero walang sayang. Ang Eat All You Can Buffet ay bunga ng ganitong lohika. Hindi gastronomiya kundi estratehiyang pangkabuhayan. Paraan ng paggawa ng oportunidad mula sa limitasyon. Sa halip na makipagkumpetensya sa kalidad o prestihiyo, ang mga restaurateur na ito ay tumataya muna sa isang universal na katangian: ang gutom ng tao at ang ideya na sulit ang binabayaran. Alam nilang laging may magbabayad para sa pakiramdam ng kasaganaan, kaya dito nila binubuo ang negosyo.
Ginagawang agham ang mga Chinese buffet. Bawat putahe at kulay sa counter ay may layunin. Ang pinakamabentang sangkap ay nasa unahan. Ang mamahaling hipon, baka at isda ay nilalagay sa likod. Kitang-kita pero hindi madaling mahagilap ng sandok. Kadalasan, hindi ito napapansin ng mga customer. Planado para mabilis mapuno, mabusog at mapalitan agad ang mga mesa. Ang amoy, init at musika ay nagtutulak sa walang isip na pagkonsumo. Isang palabas at ilusyon na planado. Walang ginagawa para sa kasiyahan, lahat ay para sa pagiging epektibo. Isang customer na nagbabayad ng 14.90. Bawas totoong gastos na 4 hanggang 5 o at daan-daang ulit ng pagseserbisyo bawat gabi. Hindi ito pagluluto, isa itong ekwasyon. Umunlad ang mga unang buffet dahil sa prinsipyong pang-ekonomiya. Ang kita ay galing sa dami, hindi sa presyo. Ang paulit-ulit, pinong lohikang ito ay nagbago ng maliliit na kainan sa mga tunay na cash machine. Ang modelong ito, kahit matalino, ay ilusyon lang. Akala ng mga customer ay sila ang nakikinabang, pero ang sistema talaga ang nakikinabang sa kanila. Hindi pagkain ang binibili nila, kundi yung pakiramdam na nanalo sila. Ang ilusyon ng kasaganahan ang dahilan, kaya kumalat ang mga Chinese buffet sa buong mundo. Bagamat matalino ang estratehiyang ito, may delikadong kahinaan para sa negosyo. Babalikan natin ito mamaya. Habang naghihintay, yung mga marunong magpatakbo ng restaurant ay nagkamal ng malaking yaman. Sa likod ng mainit na putahe at ngiti ng staff, may isang tahimik at nakakatakot na makina. Isang modelong pang-ekonomiya na nakabase sa isang simpleng ideya. Kumita ng kaunti sa bawat isa, pero kumita sa lahat. Maraming nagtatanong kung paano sila kumikita kung nagbibigay sila ng maraming pagkain sa presyong halos katulad ng McDo menu. Nagsisimula ang lahat sa pagkalkula ng totoong gastos. Bawat sangkap ay pinipili base sa presyo nito, kung gaano ito katagal tumatagal, at sa bisa nito. Pampatanggal gutom, gets mo! Ang bigas, pansit, at gulay ay mura, nakakabusog, at madaling ihanda ng marami. Ang mamahaling produkto ay hahaluan, babalutan ng sarsa, o ilalagay sa malayo. Kahit pwedeng kumuha ng kahit ano sa kainan, nabubusog na ang customer bago pa makuha ang pinakamahal na pagkain. Ang susi sa kita ay ang pag-ikot o rotation. Hindi dapat nababakante ang mga mesa. 40 hanggang 50 minuto bawat customer, iyon ang tamang bilis. Sapat pang kain, pero di sapat pang matagalan. Habang may grupo pang kumakain ng panghimagas, may naghihintay na sa labas. Bawat libreng minuto ay lugi. Bawat minutong napanalunan ay dagdag kita. Sunod ang lakas paggawa. Sa maraming buffet, ang mga tauhan ay magkakapamilya, mga pinsan, magkakapatid at mga kaibigan galing sa iisang baryo. Lahat ay masipag magtrabaho, kadalasan walang oras. Pero pera lang din ang umiikot sa kanila. Tinatawag itong ekonomikong pagkakaisa, estrukturang pinapalitan ng katapatan ang kontrata. Mahirap ito, ngunit epektibo, ang pinakakilalang lihim. Pero Hindi ito nasa kusina o sa kainan, kundi nasa sikolohiya ng kliyente. Ang katotohanang ito ay unlimited ang nagtutulak sa utak mo na sulitin ito. Kumain ka ng sobra, balik ng balik, tikim lahat, pero pagkatapos ng 20 minuto, busog na busog ka na. Sa buffet, panalo ang may-ari ng kainan. Ibinenta niya ang pakiramdam ng kalayaan, pero siya pa rin ang may kontrol sa mga pagpili mo. Ang pagiging eksakto at disiplinado na parang siyentipiko, ang lakas ng modelo. Bawat plato, minuto at kilos ay para sa iisang layunin: kumita mula sa pagiging predictable ng tao. Pero may kapalit ang pagiging perpekto. Habang mas nagiging epektibo ang sistema, mas nagiging dependent ito sa sarili nitong mga limitasyon. Ang fixed na gastos, inflation, pagod, at kompetisyon mula sa ibang buffet ang nagdudulot ng bitak at kahinaan. Ito ang magpapasya kung sino ang magtatagumpay o magsasara ng pinto. Matagal ding naging matatag ang lahat. Nagkalat ang mga buffet na Tsino sa commercial area, highway entrance, suburb at malalaking lungsod. Maraming tao ang dumadalo sa bawat pagbubukas. Umaalis na busog ang mga customer, malaki ang kita ng may-ari at maayos ang takbo ng negosyo. Pero, gaya ng ibang matagumpay na industriya, naapektuhan din ng matinding kompetisyon ang kita. Kapag may konseptong patok, lahat gustong makihati. Sa loob lang ng ilang taon, biglang dumami ang mga nag-alok. Sa ilang lungsod, may ilang buffet na sa loob ng isang kilometro, kaya dito nagsimula ang problema. Nagbaba ng presyo ang lahat para makaakit ng customer. Mula 16 araw naging 15 araw, tapos 14.90, o minsan umaabot pa ng 12.90 kapag weekdays. Pero ang gastos ay laging tumataas. Renta, kuryente, at hirap maghanap ng manggagawa. Hindi na sapat ang benta para makabawi. Kumakaunti ang customer, nalulugi ang kusina, at napapagod ang may-ari. Tahimik ang digmaan ng mga buffet, walang karahasan, pero matindi sa ekonomiya. Ang malalakas lang ang nakakaligtas dahil sa disiplina, benta, at koneksyon. Ang iba naman ay nagsasara at napapalitan pagkalipas ng ilang buwan ng bagong kakumpetensya na susubok ng kanyang kapalaran bago rin tuluyang mawala. Ang modelong mas marami pero mas mura ay naging problema rin. Naalala ko tuloy si Tati na nabanggit ko kamakailan sa video. Tagumpay ito para sa customer. Mas maraming pagpipilian, mas murang pagkain, at eat-all-you-can na putahe. Para sa mga may-ari ng restaurant, mabagal ang pagbagsak at kailangan ng tiyaga dahil kailangan nilang magbigay ng magbigay kahit kaunti lang ang kita. Habang nangyayari ito, may mas malakas at mas malalim na unti-unting nagbabago. Tapos na ang panahon ng labis na pagkonsumo, kaya sinusubukan ng iba ang premium buffet, vegetarian options, robot, tagasilbi, at kakaibang karanasan. Pero ang totoo, ang modelo ay umaabot na sa kanyang natural na hangganan. Kung ang pangako mo ay base sa dami, halos imposible ang pagbabago. Hindi ko rin sinasabing mawawala ito, malayo pa iyon.
Ang punto ko, may kisame nang nararating ngayon. Tama, may ilang buffet na parang tunay na galo, mas matibay lumaban kaysa iba. Nakita nila agad ang problema at nakahanap ng paraan para malutas ito. Kaagad. Naintindihan ng ilang Chinese buffet na hindi na sapat ang eat-all-you-can. Ang labanan sa presyo ay nauuwi lang sa pagkalugi. Pinanatili ng mga restaurateur ang modelo ng dami, bilis, at mabilisang palitan ng customer. Binago nila ang pananaw. Hindi na mura ang pagkain, kundi karanasan na ang binebenta. Ginamit ng bagong henerasyong buffet ang lohika ng malalaking tatak. May kwento at presentasyon, malinaw ang posisyon, malambot ang ilaw, mas maayos ang buffet, at sinanay ang staff para tumanggap ng bisita.
Magandang gabi po, Ginoo. Pasensya na po sa abala, pero magsasara na po kami.
Ah, ganun ba? Hindi na nararamdaman ng kliyente na parang nasa pabrika siya, kundi nasa isang lugar na masagana kung saan iniisip niyang magkakaroon siya ng magandang karanasan. Ang iba ay tumataya sa teknolohiya, tulad ng awtomatikong pag-order, live na pagluluto, konektadong cash register, at pagbawas ng pag-aaksaya. Ang iba sa kalidad. Kaunti ang putahe pero dekalidad ang produkto. Mabagal ang takbo pero mas masaya ang tagalyon. Ano palagay nyo dito? Para sa akin, ang buffet sa Bron China Saint-Exupéry ay isa sa tagumpay niya. I-comment nyo kung nakapunta na kayo doon. Ang sigurado, may isang simpleng bagay silang naintindihan. Hindi lang basta magpakabusog ang hinahanap ng customer. Gusto niyang maramdaman na panalo siya. Ngayon, ang maramdaman mong panalo ka ay hindi lang unlimited na kain, kundi yung tamang desisyon mo. Diyan, nagbabago ang modelo. Mula sa buffet na pangmaramihan, papunta sa estratehiya ng perception. Hindi na lang ito tungkol sa dami, kundi tungkol sa tiwala, imahe, at pagkakakilanlan. Sa totoo lang, ginagamit ng mga restaurateur na ito ang parehong mga patakaran na ginagamit ng malalaking kumpanya na nagagawang mag-evolve. Inaangkop nila ang produkto sa bagong demand, pero di tinalikuran ang ekonomikong lohika na nagpanatili sa kanila. Ginawa nilang emosyonal ang kompetisyon, hindi na lang tungkol sa loyal na customer at presyo. Itinuturo ng entrepreneur mindset sa video na ito na ang tagumpay ay hindi tuktok kundi paggalaw. Ang Chinese buffet ay nangangako ng lahat ng gusto mo. Ngayon, ang kasaganaan ay tinatawag na personalisasyon, karanasan at komunidad. Nagbabago ang panuntunan, pero diwa'y pareho. Pasayahin ang kliyente sa lampas inaasahan. Ang negosyanteng marunong, laging magtatagumpay. Ang kakayahang mag-adapt ang naghihiwalay sa magtatagumpay at mawawala. Parang si Courtepaille, ang imperyo ng steak na sinakop ang puso ng mga Pranses sa loob ng mga dekada dahil sa kanyang rebolusyonaryong estilo. Napaso siya, pati dayami niya, dahil sa kapabayaan niya sa kompetisyon, gaya ng ipinapakita sa video ngayon.